Hello, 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 hello! Ayan, magluluto tayo ng seafoods. Ayan mga kapobre, nakita nyo. Yan, tawag dyan ay aninikad. Ayan, napakasarap mga kapobre, medyo malaki, no? Aninikad. Ayan, ang tahong natin. Tapos, mayroon din tayong alimasag na katamtaman lang ang laki mga kapobre. Hindi siya as in malalaki. Tama-tama yan. Kasi uso ngayon yun. Ngayon ang kuan, alimasag na ganyang kalaki. So, napakataba pa naman. So, ayan mga kapobre, ang ating sangkap, no? Ayan, mga kapobre, bakit meron pa rin akong mushroom? Yan kasi mga kapobre ang ginagawa kong pangpalasa sa ating mga niluluto kasi di ako gumagamit ng iba pang pampalasa, no? Basta para hindi madagdagan yung ating nilalagay na pampalasa, no? Kagaya ng bitsin at saka magic sarap. So yung Sprite pinakita ko rin sa inyo mga kapobre, no? Ayan mga kapobre, magisa-gisa na tayo. So unahin natin yung luya. Luya lang mga kapobre, di ako gumamit ng bawang, no? So luya lang ang gagawin natin. Igisa muna natin ng maigi yan. Ipagilid lang, isunod natin yung ating red onion or sibuyas bombay, no? Ayan mga kapobre. Ganyan ako magisa. Kailangan sabay-sabay. Ilagay lang sa gilid. Parehasin mo lang, halo-haluin, ano lang, idiin-diin para lumabas na yung aroma, no? Pag medyo ano na, ayan, pwede na paghaluin sila lahat. Susunod kamatis, no? Ayan mga kapobre, kamatis. Ayan, ang kamatis ay malaking benepisyo sa ating puso kasi may lycopene yan para sa ating heart, no? Para ma-healthy ang ating heart. So magkain tayo ng maraming kamatis. Ang kamatis din mga kapobre, yan ang nagdala ng manamis-tamis at maasim-asim sa ating niluluto mga kapobre. Maganda talaga ang kamatis. Yan ang napakadami kong nilalagay dahil yan din nagdala ng sarap sa ating recipe. Ayan mga kapobre. Ayan mga kapobre, no? Isunod natin din mga kapobre yung ating mushroom mga kapobre. Magulat kayo, no? Bakit kada magluto ako may mushroom? Kasi natuklasan ko na rin mga kapobre na ang kabuti, pag lalo kagaya nitong sariwang-sariwa mga kapobre, pag igisa mo yan siya sa ganyan na pagkagisa mga kapobre, lalabas yung katas niya, napakasarap talaga mga kapobre. Manamis-tamis talaga ang iyong ulam dahil dyan. So di mo na kailangan maglagay pa ng iba pang sangkap na pangpalasa, no? So ayan na. So ilagay ko mga kapobre yung asin na tinunaw na. Tinunaw ko na mga kapobre, ganyan ang sikreto ko para mabilis mag-absorb doon sa yung ginigisa mo. Kasi kung buo yung asin, matagal matunaw. So mamaya magulat ka na lang bakit medyo tabang pa kasi hindi pa natunaw yung asin. So ang ginagawa ko mga kapobre, ang asin tinunaw ko na para mabilis na mag-absorb, para hindi na tayo mag-isip na maging maalat or matabang. So mas okay lang medyo matabang, pwede magdagdag kaysa maalat mga kapobre. Ayun, nilagay ko na yung aking aninikad. Wow, namimiss ko talaga tong aninikad mga kapobre. Matagal na akong hindi nakapagluto ng ganito, no? Kaya lang, napaka-special ngayon ang aking seafoods mga kapobre kasi may mushroom tayong nilagay. Ayan mga kapobre, napakasarap. So isunod na rin siyempre yung ating konting tahong. Sari-sari to mga kapobre, no? Ayan. So haluin lang natin ang haluin mga kapobre. Oh, para mag-absorb din yung ano, yung kabote doon sa nilagay nating aninikad at tahong mga kapobre. Ayan, no. So ang gagawin naman natin ngayon, ilagay natin ang tanglad sa gitna para mas mabango yung ating niluluto at wala nang langsa. Ayan, no. So takpan muna natin to mga kapobre at pakuluan. So ayan, kumulo na mga kapobre. So ang gagawin naman natin, ilalagay na naman natin mamaya-maya yung ating iba pang ilagay, no. Ayan, haluin muna natin ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang. So ang bango mga kapobre kasi yung tanglad na ano na siya eh, nakulo na. So ilagay na natin mga kapobre ang ating alimasag. Alimasag na maliliit, hindi malalaki. So ayan, napakasarap nito. Ayan mga kapobre, no. So haluin naman natin. Haluin natin maigi. Yan, para mag-absorb talaga yung mga sangkap natin para maging mabango ng husto. So ayan, so kunting halo-halo lang. Pwede na. So mga kapobre, ilagay na natin yung ating bell pepper. Ang bell pepper naman mga kapobre, dagdag ano din yan, dagdag pabango sa ating niluluto. So ilagay ko na rin yung aking sibuyas dahonan, no? Spring onion. Ako mga kapobre, lalong masarap to dahil ayan. So lagyan din natin ng siling green. Isang slice lang mga kapobre, no? Kasi ayoko ng sobrang anghang din. Ayan. So ilagay na rin natin yung ating sabaw. Isasabaw natin yung Sprite, no? Yan ang sabaw natin. So hindi na tayo magdagdag ng tubig kasi yung tahong ay nagtutubig. So magkaroon lang yan ng sariling sabaw mamaya dahil sa tahong at saka yung aninikad. O, di ba mga kapobre, napakasarap. So maglagay tayo mga kapobre ng ano, Powder na garlic. Punto-puntuhin lang natin. Maglagay din tayo ng onion powder. Ayan mga kapobre, no? So ayan, punto-punto lang para lalong sumarap yung ating special recipe sa seafoods. Napakasarap nito dahil sa ating mushroom na nilagay. Tingnan nyo mga kapobre, lumabas na yung sabaw. Wow, napakasarap. Naku, nakakatakam na naman. Kainan naman to. Ubos naman yung ating kanin na luma. Ayan mga kapobre, no? Wow, napakasarap. Ayan, kunti na lang. So, takpan muna natin saglit mga kapobre. Pakuluan ng saglit. So, ayan mga kapobre, luto na. Wow, umuusok sa sarap mga kapobre. Ayan mga kapobre, no, paki-subscribe ng aking YouTube channel, Madam Pobreng TV. Paki-hit lang ng notification bell, paki-click ng all para kayo ay laging updated pa sa aking mga video pang i-upload, no? Pa-share naman mga kapobre, pag nagustuhan nyo yung aking video, pa-share, share, like, and comment. Pwede din kayo mag-comment ng pa-shoutout, pre-shoutout mga kapobre. Tingnan nyo mga kapobre, napakasarap, no? O, diyan, oh. Di ko na siya ililipat, dyan lang yan. So, makikita nyo, sobrang sarap talaga mga kapobre. Kaya, ano pang inaantay nyo mga kapobre? Kainan na to, no? Maraming salamat at pa-share lang po ng video pag yan ay nagustuhan nyo mga kapobre para matutunan nyo rin kung paano lutuin ang seafoods na may mushroom, na may kabuti mga kapobre. Kasi yung kabuti talaga yun ang nagdala dyan ng panlasa na sobrang, sobrang sarap. Dahil din ang sinabaw din natin ay Sprite, no mga kapobre. Kaya sobrang sarap talaga mga kapobre. Kaya ano pang inaantay nyo? Pakishare na lang aking video. Ayan mga kapobre, talagang kakainan na to. Ayan, ako ay magbabay na sa inyo mga kapobre. Pa-share lang ng aking video. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all. God bless.